Hi guys!
Ay, para wag nadulas sa konti lang ako.
<laughs> Huwag kang magulo dyan!
<laughs> Diyos ko, ang hirap naman po dito sa paligi. <laughs> For the sake ng bota ni Arnel.
<laughs>
<laughs>
Yan guys, kasama ko si Ate Irene. Feel daw niya maglakad sa baha. Kasi sa kanila walang baha.
Grabe, grabe. Ano ka ba?
Ayan.
May baha po sa amin, pero hindi ganito.
Ayan, gusto niya pong maglakad ka.
Ay, Diyos ko, madulas.
Madulas dito, mamaya. <laughs>
Ako, masi, masi second round ako nito.
Ayan po, naglalakad kami sa gitna ng daan na may tubig. Ayan. Tubig na.
Ay, wag mo nang i-video at baka malaglag, matek to yan, wag na. Wag na take to yan, malaglag, bahala ka.
<laughs> Pag nadulas siya, kasama, parang pag nadulas siya, kasama ako, guys.
Hindi kaya.
<laughs> Oh!
Ganito na rin. Ganito na rin yung ano, yung lumot dun sa harap ng dinadaanan namin.
<laughs> Ayan, oh, hi ka naman. <laughs>
Hello po. <laughs>
Ayan. Feel na feel niya maglakad sa...
Makapal na po ang lumot.
Mm-mm. O siya, di.
Nakakatakot nang maglakad.
Oh, dito na kami, guys. Kasi baka malaglag ang <laughs> cellphone ko.